Dagdag kaalaman lalo doon sa wala pang alam na kagaya nito. Hindi na makita yung pinaka level ng reserve water o yung reservoir ng radiator. Kahit minsan, kahit nalilinis ito, hindi pa rin makita. So parang nagsusukat din lang ng dipstick. Oh. Kasi hindi din makikita nga dito. So itataas ito, tapos pupunasan ng basahan. Ayan oh. Pupunasan ng basahan, natuyo. Tapos isusukat. So yan, pagka nailagay uli, isusukat niya kung nasaan na yun. Ipapantay dito. Ayan oh. Ibig sabihin nasa level siya. Ayan oh. Ito yon. Ito yung level niya. Oh. Ayan oh. May nakalagay naman level. Ito yung level niya oh. So ibig sabihin naka-level pa, tama lang. Kasi itong pinaka-reserve nito o itong reservoir ay kinakailangan dito lang para nagsusukat lang ng dipstick sa makina, pupunasan, tapos oh, ipapantay lang yan dyan. Oh, yun oh. Ito yung pantay oh. Oh, ganun lang, dagdag kaalaman lalo't higit dun sa wala pang alam. Okay.